Mula sa Basilica Menor, Malolos Cathedral Church patungong Bulacan Capitol Gymnasium ay nagpamalas ng kani-kanilang mga talento sa pagsayaw ang limang grupo ng mga kabataang mananayaw mula sa mga bayan ng Angat, Guiguinto, Santa Maria at mga lungsod ng Malolos at San Jose Del Monte sa ginanap na Indakan sa Kalye para sa pagdiriwang ng Singkaban Festival 2023.
Ngayon, no? Alam ko ang pinapakita ninyo at pinakita ninyo kanina ay pang world class. I believe, mga kabataang Bulakenyo, hindi lang tayo parang pangbayan, hindi lang tayo pang probinsya, hindi lang tayo pang buong Pilipinas. Ang talento ng Bulakenyo ay pang world class at mapagmamalaki namin, and we're very proud of you.
Itinampok ng mga grupong kalahok ang iba't ibang mga kapistahan sa lalawigan ng Bulacan, kagaya ng Fiesta Republika ng Lungsod ng Malolos na nagwagi ng 3rd place. Sa ikalawang pagkakataon ay muling nagkamit ng 2nd place ang lungsod ng San Jose Del Monte na nagtampok ng Tanglawan Festival. At sa ikatlong pagkakataon ay muling nakamit ng bayan ng Guiguinto ang kampyonato o 1st place na nagtampok naman ng kanilang ipinagmamalaking Halamanan Festival.
So now, ito pong Singkaban na to is napaka-memorable, nakakaiyak, hindi ko ma-explain yung emosyon ko ngayon. Pero this will be the first time na nag-Hall of Fame ang Guiguinto sa Indakan sa Kalye. At nagpapasalamat kami sa mga tumulong, lalo na yung mga out-of-school youth. Thank you very much po sa mga kabataang Guiguinteño na patuloy sumusuporta at mga Bulakenyo. Ito pong achievement na to ay hindi natatapos. Patuloy po kami magbibigay ng inspirasyon at motibasyon po para sa mga bawat kabataan, hindi lamang po sa Bulacan, kundi sa buong Pilipinas.
Hagonoy likas sa yamang dagat, tahanan ni Del Pilar ang Bulacan, makinang na alahas.